Ito ang handa ni Shirley Watan. Margarita Shirley E. Jambo Jambo.
Paano na lang ang kulang? Dito na lang ang kanin.
Bagoong. Talong. Kinilaw na talong. Sopas. Itlog na maalat. Tilapia. Chicken. Saging. Paborito ng lahat, bopis. Naghugas po ngayon yung trabahador namin. May dishwasher. Himala. Ito ang sopas.
Sopas na may...
Ito ang sauce ng carbonara. Bago namin rice cooker. Hi, guard. Yung birthday celebrant na elepante. Ay, guard. Ano man to?
Kapo tayo sa peryahan.
Ano to? Wala palang laman. Ano to?
Ilalagay ko yung alak ko dyan, ay! Ay! Punta, ilalagay ko yung alak ko dyan.
Ano sabi mo? Meron pang wine.
May wine pa, lalagay natin wine.
Ay, ito pa yung isa naming trabahador. Ay! Ito pa yung ilaw. <laughs> Oh, yung dishwasher, hindi pa rin po tapos. Nahihiya siya eh, camera shy. <laughs> Dati po siyang artista na napaglumaan na taon. Ay, card. Galing po yung damit niya sa ukay-ukay. <laughs> Hindi na mamahili. Aroy, aroy, garutay.
Ah, wala naman. Siyempre, yung cameraman. Ha? Alin? Hindi, noodles na lang. Saglit lang naman nun eh, ano ba? Cut. Cut.